Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
At magandang araw. Ako naman ang inyong kabiyahe, Jenny. Siyempre, partner, isang magandang araw din sa'yo. At narito nga ulit tayo, nagbabalik tayo.
Yes.
Siyempre, kanina po ay nasa bayan tayo ng Los Baños, Laguna.
Los Baños.
At ngayon,
At nandito naman tayo ngayon, dumayo tayo ngayon sa Victoria, Laguna, Barangay Bangka Bangka.
ayan, at siyempre sa mainit na panahon, siyempre kahit mainit yan, malamig, ay ang mga Pilipino talaga mahilig kumain ng may sabaw. Yan, at nandito tayo sa Carlos Bulalo and Grill.
Mm. Carlos Bulalo and Grill.
Yan.
Ayan.
Pero, pero bago ang lahat ay, ah, gusto nating, ah, i-recap siyempre yung, ah, pinuntahan natin kaninang umaga. Siyempre galing tayo sa Sitio Tambayan, siyempre sa Batong Malaki.
Oo. Sitio Tambayan.
At nakasama natin si Miss Pamela, siyempre ang best friend at, ah, staff ng owner ng Sitio Tambayan.
Mm. Stop.
At siyempre, shout out din kay Sir Jeff, ang napakabait na partner ni Ma'am Celine.
Yes. Mm, shoutout din kay Ma'am Celine na pinagbigyan tayo doon.
Ayan. Ayan. Mm. At siyempre, ano-ano ba yung mga nakain natin dyan, partner?
Inihaw na pusit.
<laughs> Hindi.
<laughs> Yun ang natandaan ko, yun ang sara ang sarap kasi.
<laughs> Mukhang yun talaga yung ano mo. Ako yung ano, ang parang tumatak sa akin is yung ampalaya con carne nila. Kasi hindi talaga mapait yung ampalaya.
Mm.
At the same time ay napakalutong.
Tsaka yung bestseller nila na chicken inasal, na mas malaki pa sa mm.
Yun, oo. Mm, sa <laughs> baka magbayad tayo ng ano, ng ad sa iba.
<laughs> Oo.
Siyempre, at ngayon nga ay mainit na mainit ang panahon, pinagbigyan tayo, nakakatuwa.
Mm.
At siyempre, nandito tayo sa Carlos Bulalo and Grill.
Bulalo and Grill.
Siyempre, mamaya-maya po ay makakasama namin ang may-ari ng, ah, ng nasabing restaurant sa pagbabalik yan ng aming programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
Yes. My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Ayan, syempre nga po ay kasama natin ngayon, syempre ang may-ari ng Carlos Bulalo and Grill, si Sir Carlos itself. Ay, ah, sir, bumati muna kayo sa ating mga tagapanood po.
Ah. Ah, magandang araw po sa lahat ng mga nanonood sa sandaling ito. Ako po'y nagpapasalamat sa, ah, vlogger po na si Ma'am Apple at napasyalan niya ang aming restaurant dito sa Bangka-Bangka, Victoria, Laguna, ang Carlos Bulalo and Grill. At salamat po sa inyo sa pagbisita sa aming restaurant.
Ayan.
Ayan, syempre sir, partner, go! <laughs>
Ayan sir, aalamin po muna namin yung inyong buhay. <chuckles>
Yan,
Opo.
Konting background lang po.
syempre. Oo, bago tayo pumunta sa ano,
Ah,
Oo.
sa main, ah, topic ang
mhm.
Yes.
Carlos Bulalo, syempre alamin muna natin ang brief history ng, ah,
Mhm.
Mm.
Mm.
buhay-buhay ni Sir Carlos.
Mm.
Ako mm.
Ano po ba yung pinagkakaabalahan ni Sir Carlo Carlos bago po ang Carlos Bulalo and Grill?
Ah, ako po ay dating seaman for almost thirty years ay nagbabarko po at bilang, ah, isang navigating officer or second officer, ang trabaho ko po sa barko ay yung gumawa ng gumawa ng dadaanan ng barko worldwide.
Mhm.
Kaya araw-araw ay ang hawak ko po ay mapa at pang promise ko sa sarili ko pagtungtong ko ng fifty years old, magfo-for good na ako para makasama ko naman ang aking family.
Mhm.
Kaya nagawa po naman sa tulong din ng Diyos at ito po nakaipon para makapagpasimula ng, ah, source of income na panibago At ito po na- na-establish ang Carlos Bulalo and Grill nung July twenty-nine, twenty twenty-three. Kaya po, yun lamang po at salamat sa inyong lahat.
Ayan. Ayan, nakakatuwa naman kasi from, ah, pagbabarko, 'di ba?
Oo.
Hindi mo, eh, hindi mo ano, parang malayo dun sa kinamulatan niyo pong trabaho kasi
Mm.
Hmm.
sabi niyo nga po kayo ay isang
Seaman po.
Seaman.
seaman.
Mhm.
Siyempre parang ano po ba yung ano, yung, ah, pagkakaiba na meron ka na ngayong sariling business sa dating, ah, kumbaga nagbabarko ka po?
Mhm. Mas maganda po. Kasi po, ah, unang-una sa lahat, kayo na po yung boss. <chuckles> Kasi, ah, pagka nasa barko kayo, meron po kami dong kapitan, chief mate, second mate, at talaga pong meron kayong sinusunod na mas mataas sa inyo.
Yes, tama. Mm.
Pero once na kayo'y nakapag-put up na ng isang negosyo na inyong sariling pag-aari, kayo na ang pinaka-manager, kayo na ang tagapamahala, kayo na ang susundin ng mga tao nyo. At before that, talagang siguro nasa dugo po na namin yung pagtatayo ng restaurant.
Mm.
Kasi po, ah, nung bata pa ako, naalala ko, meron po kaming maliit na kantin, ang pangalan po niya ay Gempress,
Hmm.
Wow.
Gempress Mini Canteen. At doon po ang pinagkukunan ng nanay ko, ng mga magulang ko para makapag-aral po kami. At salamat naman sa Diyos, ah, halos lahat naman po kaming walong magkakapatid ay nakatapos.
Wow, nakakatuwa kasi
Ang galing.
Mhm.
talagang family oriented ano talaga sila, yung
Mhm.
Oo.
puro business talaga. So, hindi na po pala tayo magtataka na
Mm.
Mm.
Mhm.
nalinya sa ganitong, ah, pagnenegosyo si Sir Carlos.
Mhm.
So, Sir Carlos, matanong lang namin, bakit po, ah, sa dinami-dami na pwedeng maisip na pangalan ng isang negosyo ay Carlos Bulalo and Grill po yung napili nila?
Mhm. Ganito po, ah, bago ko po ako nakapag-put up nitong negosyo na ito, ah, tinanong ko muna po yung tiyahin ko, ang pangalan po niya ay Chanimpa. Siya po yung pinaka, ah, chef ng Pita, ah, Dubai, Pita Restaurant
Hmm.
Yeah.
Dubai. Dati nagsosolo lamang po itong restaurant na 'to sa Dubai hanggang sa lumago at naging nagkaroon pa siya ng another four branches. Kaya, ah, dahil dun sa
Hmm.
Nego
tiyahin po namin na nagpasimula ng restaurant na yon, siya yung pinaka-chef na nakuha ng kapatid ko, ay nag-for good na rin po siya. So ngayon wala na siyang trabaho. Timing na timing naman nung nag-for good ako, naalala ko siya na para kuhanin na maging chef namin dito at salamat naman at pinaunlakan niya ako para siyang, ah, magpasimula para maging kusinera po namin dito.
Hmm. Mm.
At yun nga po, nagtulong-tulong kami kasama ang kanyang anak na magaling ding magluto, ay Napag-isipan po namin, pinag-aralan po namin at pagkatapos hindi pa nga po namin alam kung anong ipapangalan dito.
Yes.
Hanggang yung kanyang apo, ang pangalan din ay Carlos, ako ay Carlos, ano kaya't pagsamahin na lamang namin at yun nga po, kaya po naging Carlos Bulalo and Grill.
Ayun, yun naman pala.
Mm.
So napaka nakakatuwa, napakahaba nung ano natin,
Oo. Mhm.
Oo.
pinanggalingan nung Carlos 'no.
<laughs> Opo.
So buti na lang pala may may apo na Carlos din yung isa.
Oo.
Mm.
Alam niyo po sa hindi po nakakaalam ay, ah, ah, nakakatuwa po itong magkakapatid na 'to kasi talaga pong, ah, sa bansa na pinuntahan nila talagang pinakilala po nila din yung mga Filipino dishes natin sa ibang
Yes.
Mhm.
bansa and nakaka-proud na makilala din talaga at malasahan nila kung ano po ba yung mga specialty ng
Hmm.
Mm.
isang, ah, Filipino, 'di ba tama po Sir Carlos?
Mhm, mhm.
Sir Carlos, ilang taon na po ba ang Carlos Bulalo?
Um, mag ah, wa-one year na po siya sa July twenty-nine, twenty twenty-four, this year.
Hmm. 'Yan, at matanong din po namin, ilan na po ba yung empleyado niyo po dito?
Mhm. Bale po, anim po yung empleyado ko rito, ah, isang kusinero, ah, pagkatapos assistant cook, pagkatapos po ayun po ay and the rest is the yung nasa dining area,
Mm.
Mm.
'yan.
'Yan, yes partner.
Yu yung concept po nito, sino po ba yung nag-isip?
Hmm.
Bakit eto po yung pati yung naisip niyong concept?
Yung dahil po dun sa tiyahin ko na siya nga naming chef sa Dubai.
Mhm.
Wow.
Mhm.
Talagang ano, kubo-kubo, para
So talagang
Mm, oo.
presko siguro.
Oo.
Mhm.
And nakakatuwa kasi kahit alam mo yung mainit yung panahon, kasi ma na mapresko din siya, eh,
Mm.
Ah, opo.
parang naka-open din po kasi.
Mhm.
Sir, dito po sa inyong lugar po kasi napansin po natin, ah, parang masarap na dito ka mag-ano, eh, mag, ah, mag, ah, tawag dun, mag-okasyon.
Mm.
Halimbawa birthday, tumatanggap po ba kayo ng gano'ng birthday, kasal?
Mhm. Opo, tumatanggap po kami ng any kind of event, kasal, ah, binyag, meeting, ayan po, mhm.
Okey po. If ever po na meron silang team na gusto, pwede din po ba silang mag-request?
Pwede pwedeng-pwede po at marami pong alam na luto yung aming chef
Ayan.
Hmm.
dito.
Ayan. So partner siguro sa pagbabalik natin ay, ah, makipagkwentuhan pa tayo at ituloy pa rin natin yung ating, um, anong tawag dito, ah, pakikipagkwentuhan kay Sir Carlos. Siyempre dito sa pagbabalik po ng ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi. At nagbabalik pa rin tayo sa programang My T V six, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
Ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy Apple. Kanina nga partner, napag-usapan na natin yung buhay-buhay ni Sir at yung Carlos Bulalo and Grill. Pero ngayon, magpakilala ka muna.
Yes.
<laughs> Siyempre ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. Yes, tama ka partner. Ah, kanina nga siyempre bago tayo magsimula dun sa kanilang business, inalam natin kung ano ba talaga yung, ah, dating trabaho na pinagkakabisihan ni Sir Carlos.
Mm.
Siya dati siyang seaman, siyempre at, ah, nasa kanya parang nasa inyo ang buhay ng isang ano, eh, ng barko
Yes.
Mhm.
dahil kailangan nakabantay kayo sa dadaanan, eh, 'di ba?
Oo.
Mhm, totoo po.
At, oh, at siyempre ngayon naman ay, ah, ang tatahakin namang daan ni Sir Carlos ay ang sarili niyang negosyo dahil sabi nga niya, kailangan pagtungtong niya ng fifty years old ay, ah, ah, may sarili na siyang negosyo.
Yes.
At ngayon nga ay eto. Sir, bumati ulit kayo sa ating tagapanood.
Ah, magandang araw po sa mga tagapanood po ng, ah,
T V six.
May T V six, biyahe tayo.
May T V biyahe, biyahe tayo.
Ayan, at siyempre yan.
Kaya yun lamang po at
Ayan, at siyempre nga, ah, kasama din natin partner, ang chef, mm, ang pinagmamalaking chef ni, ah, Sir Carlos, si Sir George.
Ang chef.
And
Ayan, Sir Sir George at si Sir Carlos, turo ah, kumbaga ikuwento niyo naman po na sa amin kung paano niyo po ba nakilala si Sir George?
Ah, si Mang George po ay siya ay dating chef namin din sa Pita Dubai Restaurant at siya po ay kasakasama ng tiyahin po rin namin doon na siya pong nakatulong ko rito para maitayo itong Carlos Bulalo and Grill. Kaya sila po yung magka-tandem doon sa Pita Restaurant Dubai.
Magka-team.
Yan po si Mang George, ang magandang kusine,
Wow.
<laughs> Magandang.
magandang lalaking kusinero po namin.
<laughs> Okey.
Huwag po kayo maniniwala doon. <laughs>
<laughs> At siyempre sabi nga ni Sir Carlos, ang magandang kusinero natin. Sir Sir George, bati naman po tayo sa ating mga tagapanood.
Hi. Mm.
<laughs> Hi.
Napakatipid.
Okay po.
Ayan, siyempre po pa pagpatuloy natin partner yung napag-usapan natin. So, um, siyempre dumako tayo kanina sa pinagsimulan ng Carlos at ngayon naman siyempre nakikita niyo po kung ano yung mga menu na nasa amin. So ito po yung mga best seller ng Carlos Bulalo and Grill, partner.
Mm. At ito, ipakilala na na nga natin, no?
Yes, siyempre.
Mauna muna tayo dito sa nasa harapan bago ang mga kanilang mga misabaw.
Ayan. Um, sino po ba ang magpapakilala ng mga menu? Si Mang George po ba o si Sir Carlos?
Ayan, ayan. Ah, ako na lang po.
Ayan, si Sir.
Ah, ito po yung aming, ah, pinagmamalaking bulalo at ito po yung bestseller dito sa amin.
Mamalaking bulalo.
Naku, ah, hindi po nag-iiwanan yan, yung kare-kare bagnet at bulalo. Talagang nagpapanabay yan.
Mm.
Pagka tinitingnan ko yung summary niyan ay talaga pong laging magkasama po yan, naghahabulan.
Parang
Ito pong bulalo.
Oo, oho.
magkaulam, 'no?
Ito pong bulalo, pang ilang person po ito?
Ah, kung ano po yung kla
Five to four yan.
Five to four.
um, ayun po. Mhm.
Ah, pagkatapos po, ito po yung kare-kare bagnet na talagang malutong yung pagkabagnet niya. At pagkatapos po, ito po yung salmon head, ah, and belly na sinigang, 'yan. Sa amoy pa lamang ay kayo'y magugutom
Oo nga,
Oo nga,
na.
totoo.
amoy na amoy.
<laughs>
Actually, 'di ba, habang nag-uusap talagang parang inumin mo na ako.
Hmm, ah.
Ang layo ko nga pero yan yung
'Yan.
<laughs>
naaamoy ko.
Mm.
Oo, yes and next po.
<laughs> Eto po.
Ayan po yung beef broccoli, 'yan. Tapos meron po kaming, ah, crispy calamares at saka po ang ano nga po ito, ah, Mang George?
Ah, bulalo wings.
Hindi, hindi, ah, buffalo wings, 'yan.
Buffalo wings.
Ah,
Eh
Tsaka yung kare-kare partner, 'pag hindi makukumpleto ang kare-kare 'pag walang
okey. Siyempre.
Alam
Alamang, 'yan.
Alamang. So, yung alamang po ba
Ayan.
<laughs>
ay ano, ah, kayo na rin po ang ano, gumagawa?
Oo, gumagawa, opo.
So, ito pong mga menu na 'to at sa iba niyo pa pong menu, sino po po ba yung mga nakaisip na eto po yung, ah, ah, i-offer natin sa mga ano natin, sa mga kliyente?
Mm.
Ah.
Sino po ba ang nakaisip sa inyo? Yes po, si sis kung sino po?
Yeah. Bale yun nga po at ang tiyahin po ko po na Auntie Nimpa, 'yan po ang talagang nakaisip ng ano, kilalang-kilala po siya sa pagluluto ng mga ganitong putahe.
Mhm.
Nakakatuwa naman.
Mhm.
Sana ano, sa future makilala natin 'yan,
Mhm, si
Ma si mm.
si si Tia Nimpa.
Siguro po makikilala niyo siya once na nag-vlog po kayo sa Pita Restaurant Philippines.
Ah, yes. Sige po.
Meron po kaming Pita Restaurant dito po sa Pila, 'yan.
Sa pila, yes. Sige po. Siguro po sa susunod na araw ay pupuntahan natin 'yan ano, sir.
Opo.
So ngayon sir, partner, ay alamin natin muna po, ano po, ah, ano po ba yung meron po bang mga pinagdaanan na challenges ang Carlos Bulalo?
At
Ah, meron po ma'am, meron din po.
Ah, okey and yes, and paano niyo po ba yun nalampasan?
Ah Ba kasi po ito pong Carlos Bulalo and Grill nung nagpapasimula pa, meron po itong live band.
Siyempre.
Mm.
At the same time, magkasama po naman talaga ang live band at alak. So, pagka merong kumakain dito na pami-pamilya, sa obserbasyon ko, yung mga family na kumakain dito na hindi naman umiinom at merong mga nag-iinom ay medyo naiilang. Kaya ang ginawa ko po ay inalis inalis ko po yung alak at ang live band
Excuse me po. Ay.
Mhm.
at talagang inano ko na lamang po talaga siya as, ah, yung mga pagkain na lamang. At, ah, isa pa ring, ah, challenge dito ay yung isang bagay na minsan kinukulang ako ng tao, ah, kasi sa nagpapasimula na ng negosyo, hindi niyo naman po puwedeng maibigay yung, ah, talagang full salary ng ano, tao.
Ayun. Totoo.
Kasi nagpapasimula pa lamang, kaya minsan kinukulang ako ng tao. Kaya, ah, yun din yung isa sa challenge na nangyari sa akin dito. Pero, ah, sa biyaya naman ng Diyos nagpapatuloy at hindi naman kami nagne-negative kundi kumikita pa.
Mm.
Yun
Ayan.
Ayan, mat matanong ko lang din
po ang maganda doon.
Yes, si si Mang George.
si Mang George 'no, kamusta naman po yung pagiging amo po sa inyo ni Sir Carlos?
Okey naman po siya, mabait na amo, Wala ho akong masasabi.
Siyempre 'pag may nasabing negative si Mang George, naku lagot tayo
Hindi.
<laughs>
dito.
Hindi, tsaka partner, hindi tatagal si Mang George dito kasi mabait si Sir Carlo.
<laughs> Oo, true. And nakakatuwa diyan partner kasi siyempre si Mang George from, ah, Tiyanimpa, Tiyanimpa, kamag-anak.
At Mm. Hmm, hmm, oo.
Siyempre 'di ba hindi naman ibibigay yan kay Sir Carlos kung hindi talagang magaling na kusinero, 'di ba?
Mm.
Si Mang George po ba ay taga Laguna din po?
Ah, dito na ho ako lumaki, pero ako from Bicol,
Ah,
Ah,
Naga.
Bicol.
okey. So ano, Uragon, tama po ba?
Hmm,
Urag.
Baka magkamali ako ng ano, eh.
taga rit ah, taga rito lamang po siya, walking distance.
Hmm, at least hindi hindi ano sa trabaho na kailangan mo pa mag-travel bago ka makapunta sa
Mm, bangka-bangka rin. Mm, opo,
Opo.
trabaho mo.
hmm.
So siguro partner hingan na po namin kayo ng konting, ah, advice and ah, para po dun sa mga, ah, katulad po natin na gustong, ah, mag-put up ng ganitong business, ano po?
Advice.
Opo. Ah, sa mga bagong gustong magtayo ng ganitong klaseng negosyo, ang mai-a-advice ko lamang po ay una, pag-aralan, pagkatapos po pagplanuhan, and then, ah, dapat meron kang sapat na budget para maitayo mo yung pinaplano mo na negosyo na katulad ng ganitong klaseng restaurant. At maraming challenges tayong mga haharapin pero don't give up dahil nakukuha yan sa prayer at pagsisikap. Yun lamang po at talagang kailangan po yung salitang pagsisikap para po, ah, magpatuloy yung inyong negosyo. Ah, ito po ang trabaho ko rito sa negosyong ito, ako namimili, ako ang nagka-cashier, ako yung minsan tatao dito sa umaga para maglinis at hindi po 'wag niyo pong iaasa sa mga tauhan lamang yung mga trabaho. Dapat isa ka rin sa nagtatrabaho dito, 'wag kang 'wag tayong magiging feeling boss na utos na lamang na utos kundi makita na tayo din ay gumagawa ng ating mga tauhan, yun lamang po.
Mm.
Ayan, tama and para naman po kay Mang George ay ano naman po yung maipapayo niyo sa mga katulad niyo na siyempre meron tayong, ah, boss, may amo tayo.
Staff.
Ano naman po maibibigay niyong advice naman po sa mga empleyado?
Eto lang po sa akin, para sa mga kasama ko, kasama ko po dito
Hmm.
Yes po.
kasama ko dito, wala naman po kaming problema. Gusto ko lang pare-pareho lang ang trabaho namin.
'Yun. Hmm.
Ayan. So pantay-pantay, isang
Ayan.
Pantay-pantay, hmm.
pamilya, tama yan.
Isang pamilya po.
And partner, it's time.
Eto na rin po yung pag- pagkakataon niyo pong imbitahan po yung lahat mga manonood na pupunta po dito sa Carlos Grill and, uh, Bulalo and Grill.
Ah. Opo. Ah, sa mga nanonood po ng programang ito, ah, ako po ay malugod na nag-aanyaya sa inyo na kayo ay pumasyal dito sa aming restaurant na Carlos Bulalo and Grill upang masubukan ninyo kung ano ba yung difference ng lasa ng mga putahe na makikita niyo dito sa aming restaurant. At kayo po ay ma ah, malugod naming inaanyayahan sa lugar na ito para po sa mga putahe na inyong, ah, o-orderin ay talagang kakaiba sa panlasa.
Maengganyo.
Yun lamang po.
Saan po matatagpuan ang Carlos Bulalo and Grill?
Ah, matatagpuan po ninyo ang Carlos Bulalo and Grill dito po sa Bangka-Bangka, ah, Purok Dos, ah, Victoria, Laguna. Yun po.
Tsaka matatagpuan lang to, kitang-kita along the
Ayan. Along the
Opo,
highway.
highway, yes.
along National Road.
National Road.
Opo.
Oo, napakadaling puntahan po nito dito sa Victoria dahil sa labas pa lang po makikita niyo na agad yung Carlos Bulalo and Grill.
Opo.
So partner, yan, it's time po.
Maraming maraming salamat po.
Opo.
Abangan nyo pa po kami sa susunod na episode. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe buddy, Apple.
Yes, at ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Jenny. Sa susunod pong mga episode ay, ah, marami pa po tayong papasyalan, partner. Dito lang po yan sa ating programang My T V six, Biyahe Tayo, hashtag Ipagsabi.
Yeah. My T V six, biyahe tayo. Hashtag ipagsabi.